Magluluto po tayo mga kaibigan. Luluto po tayo ng lomi. Yan. Yun na po ay ating ginawa muna yung sibuyas at bawang. Tapos, ang lahok po natin dito ay atay at balunan ng manok. Ito ba puso? Yan. Lomi po ang ating gagawin, lomi. Toppings po natin yan. Atay at puso ng manok ang ating pong toppings. Takloban natin lahat ng madaling maluto.
Papasarap sa tawid. Parang maraming kumain. Hindi ko Kasi.
Ang katabi ko po ay magluluto naman ng turon. Yan. Ang aking po lomi. Ang katabi ko naman po ay magluluto ng napakasarap na turon. Yan. Ito po ang ating topping.
Ay, tama sa akin. Tama pala lang yung aking ano, pambalot.
Kailangan po natin maluto ang maluto.
Sila naglalagay ng freezer.
Po yung ating ilalagay, yung Shanghai noodles. Yan.
Sa freezer ka na kuya?
Meron din po tayo dito ang toppings na Mang Pedro Chicharon. Yan. Mang Pedro Chicharon.
Freezer pala yan. Ano pala yun eh? Sa amang tindahan pala yan. Pinapakulo na kami. Sunod ko na.
Kaya lang po natin maigi yung ating mga toppings. Yung ating ilalagay sa ibabaw kapag luto na ang ating lomi. Yan. Napakasarap. Kahit tignan po ninyo, toppings na toppings pala ang
Bukas na to.
talaga.
Pag bigla naman nagluluto ko sa bukas.
Yun. Ito naman po sa kabila ay turon. Yan. Hindi na po namin pakikita ang aming mga pagmumuka, sapagkat pag nakita po ninyo ang aming pagmumuka, ay baka po lalo kayong maglaway.
Baka kayo Sige.
<laughs> Lalo na kayo maglalaway kapag nakita ninyo ang aming pagmumukha.
Tama, Jaja.
Lagot tayo dyan.
Kaya po sa video ko, ay mamaya na lamang po ninyo makikita ang aking pagmumukha. Ay baka hindi pa luto yung aking niluluto, ay kayo ay naglalaway na diyan.
Bebe, mamaya na daw magpapakita eh.
Yan. Ang tawag po dito ay Loming Bauan.
Bauan, di Batangas. Kala kay Loming Canada.
Kung may Loming Batangas po, meron pong Loming Bauan, Canada. Ayan.
<laughs> Loming Canada.
Okay.
Canada yung
Ito po ay pagluto na, ating aahunin. At ito ang gawin po natin toppings. Yan. Sa ating lomi. Tingnan ninyo yung turon, oh. Mamaya luto na yan.
Oh, mangga, matamis. Jaja, mangga.
Ito turon niyo ka.
Paluto na. Ito po yung aking tinitikman. Para matiyak ko kung luto na nga.
Matamis yan.
Hindi pa. May maliit at may malaking gaya.
Maraming ganito sa ano, sa palengke.
Pare-pareha.
Malalaki ng
Yun. Binaliktad na ang turon. Kita ba ninyo mga kanayon?
Kanayo sa Barabili.
Mga kanayon.
Lahat na.
Yan. Pwede na natin ahonin to. Paglalagyan. Ating toppings. Ayan. Yun. Ayan. Makikita po ninyo mamaya yan. Yan. Oh, toppings pa lang, pwede nang pulutan. Oh.
Wala yata
Tapos,
cornstarch.
ilagay po natin to.
Pampalapot.
Ang palapot na tinadtad na atay. Tinadtad na atay ng manok. Yan.
Kaya pala kalimutan.
So, pwede na po natin ilagay ang tubig. Yan. Dito po ay ating titimplahan na ito. Pag kumulo po ito, ilalagay na natin yung ating pansit. Yun, inaon na ang turon. Ibig sabihin, luto na.
Aba, tapos na ang turon! Dada! Ay, agad na.
Oh.
Picture din natin, sana.
Pwede na kayong kumain ng turon.
At tara na. Ah.
Lagyan natin ng chicken broth. Ayan, yan. Luto na po yung turon, no? O, kainit.
Natin ang paminta.
Mati pa na isa.
Naglalagay po ako ng kaunting toyo. At kaunting oyster sauce. Yan.
Sama diyan.
At isang pampalasang vegetable Knorr cubes. Yan. Tuloy lang po natin, i-mix lang po natin sapagkat yung kumapit po yung atay ng manok sa ilalim ng ating luto, kaya yan po magpapasarap. Yung kapit po na yan ang nagpapasarap po sa lomi. Pagpalapot po dyan, lalagyan natin ng kaunting harina. Ang ginagawa ko po dyan, kasabay na ang pagbula, nilalagay ko na kagad ang pansit. Para po pag bumulak yan, luto na kagad siya. Yan natin. Yan po ay nilalagyan ko rin ng itlog. Takluban po natin para mabilis kumulo. Yan. Ihanda na po natin yung itlog.
Tapos maghahanda na rin po tayo ng konting yung pampalapot. Yung pampalapot. Ito cornstarch. Lagay lang po tayo ng mga tatlong kutsarita ang cornstarch. Yan. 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 Pampalapot po yan. Ito po ay dapat haluin. Nahalo po yan ng halong-halo. Pero unahin po natin ilagay ang itlog. Ito po yung last. Oh, kiti-kiti na. Tuloy po natin yung halo.
Bisita uli. Yo. Ninyo, kumukulo-kulo na. Ayan. Sus. Ginagawa ko puro ito, tinitikman ko. Aba, ay talagang kuwan. Lomi na nga. Lomi, lomi na nga. Pagkulo po nito, ilalagay natin yung itlog at itong cornstarch, then tapos na po yan. At i-display ko na po yung ating pambihirang Loming Bauan Canada. No, yun ang turon, no? Ha! Ayan. Ano na. Ngayon, pwede na po natin ilagay yung itlog. Ilalagay na po natin yung itlog. Ang kinilaw na itlog. Okay. Haluin po natin para po mag-mix yung itlog sa ating lomi. Ayan po. Malapot-lapot na. Ayan. Tuloy lang po lang halo natin para yung itlog ay humalong mabuti sa ating lomi. Ayan. Kita po ninyo, medyo lumalapot-lapot na. Nagkukulay lomi na siya. Ayan. Tingnan natin yung pansit kung luto na siya. Ito na nga. Lomi na nga, lomi na.
Ngayon, lalagay na natin ang ating cornstarch. Ayan. Ito po ang ating pampalapot. Then, haluin natin para po lumapot yung ating lomi. Ayan. Ganyan yan, oh. Malapot na. Pwede na po maluto. Kaya pwede na po akong magtayo ng aking lumian. Ayan. See? Pwede na natin hinaan yung apoy. Ayan. Ito na po. Luto na po ito. Tignan nyo yan. Wow. Luto na po yan. Luto na po mga kaibigan. Ngayon, ay ating ipiprepare na ito. Yan, ipiprepare na natin ito.
Luto na lahat?
Luto na po ang ating lomi.
Ito po, siya. Ayun ko na kung natikman ay walang lasa.
Luto na po ang ating lomi. Ayan, oh. See? Ang sarap. Ngayon, pwede na po natin i-prepare ito dito. Dito tayo.
Siguro, tikman ko yung gawa ko, yung masyado matamis.
Dito tayo magpe-prepare. Ayan, oh.
O, yung mahaba, ang iyo maiksi eh.
Dito natin i-prepare ang ating lomi.
Ayan. <laughs> Aray, aking gawa, matamis. Ay, shucks, dumikit ba eh.
Po ang ating lomi.
Yung mahaba ang gawa ko.
Ngayon,
Sausaw tayo na sausaw.
pakikita ko po sa inyo kung paano natin prepare yan. Ayan. Ayan.
Ano?
Unang luto lang.
Ayan, oh.
Ha?
Hindi na
Lasang asukal.
Kasi hindi ako pasabi.
Pwede na. Ay, ay, luto na.
Kita nyo yan. Lagyan po natin dito. Tapos, lalagyan na natin siya ng toppings. Ayan.
Mas marami kayong mapapakinggan po na araw at nabibigyan po ang mundo ng para sa inyo. Kaya next time we invite you, mag-aantay po tayo ng mga LGU na
Chicharon. Lagyan po natin sa ibabaw ng chicharon.
Yeah, paano po maganda ngayon? Kasi yung mga
Ayan na po.
na pagka
Tapos, lagyan natin ng
exciting ang mangyayari ngayon kasi sa luluto ng ayan. Pero ito nga, nakita natin yung sagot natin pagdating sa kaya yung puto ay mabibilog. Ay wow! Ay kumaya. Ang kinalabasan po ng
ito na po yung ating Lomi Bauan Canada. Yan o. Oh. Ah, pwede na po tayong mag-lomi. Yan po sa mabilisang paraan. Yan. At tara na. Ay, huwag niyo po kalilimutan na mag-subscribe dito sa aking YouTube channel, ang Divine Vlogs. Ayan po. Sana po may natutunan kayo dito sa aking napaka bilis na pagluluto ng lomi. Yan o. Tara, kain na po tayo. Ang lutong ng
So,
Ang lutong ng chicharon ni Mang Pedro.
si ano din, si Eric ay sorry, si Eric
Grabe. Diba? Sarap oh.
Si Seth Rogen, basta
Ngayon, kakain tayo.
ito ng
Tikman natin yung lomi.
Si Pepe naman po ay 5 years.
Yan. Ano yan, oh.
So, yun. So, sabi ko nga, yun po yung pinaghandaan ko,
Sarap nito, oh. Mm.
para magkaroon siya ng magandang dugo na representative or
Pwede, pwede.
represent natin sa mga
Sarap po.
kaligayahan.